Ang question ngayong araw ay: Ano ang mga katangian at halimbawa ng mga epiko sa Pilipinas? Tunay na mayaman sa panitikan ang ating mga ninuno. Patunay nito ang pagkakaroon ng mga bugtong, pamahiin, kantahing bayan, at kwentong bayan katulad ng epiko. Masasalamin ang kultura ng pagpapahalaga sa agimat, tradisyonal na panggagamot, at pagmamahal sa pamilya at mga kanayon. Ang mga epiko ay karaniwang naglalaman ng isang bayani na may pambihirang lakas o kakayahan, pakikipaglaban sa mga halimaw o kaaway, paglalakbay o misyon, interaksyon sa mga supernatural na nilalang o kapangyarihan, mga mahahalagang aral o pagpapahalagang Pilipino tulad ng katapangan, katapatan, at pagmamahal sa bayan. Bawat rehiyon sa ating bansa ay may maipagmamalaking epiko. Narito ang ilan sa mga ito. Biag ni Lam-ang, epiko ng mga Ilocano. Inilalarawan dito ang pambihirang lakas ni Lam-ang, na kahit bagong silang pa lamang ay nakakapagsalita na. Isa ito sa mga pinakakilalang epiko ng Pilipinas at unang naitala sa anyong pasulat noong panahon ng mga Kastila. Hudhud, epiko ng mga Ifugao. Karaniwang inaawit ng mga kababaihan tuwing panahon ng ani at libing. Tinatampok dito si Aliguyon, isang mandirigmang matalino at magiting. Ang Hudhud ay kinilala ng UNESCO bilang Masterpiece of the Oral and Intangible Heritage of Humanity noong 2001. Tuwaang, epiko ng mga Bagobo. Isinalaysay ang pakikipagsapalaran ni Tuwaang laban sa higante gamit ang kanyang agimat.
Darangan, epiko ng mga Maranao. Tampok si Prinsipe Bantugan na may mahiwagang kalasag at maraming pakikipagsapalaran. Tulad ng Hudhod, ang Darangan ay kinilala rin ng UNESCO bilang oral heritage ng sangkatauhan. Kumintang, itinuturing na epiko ng mga Tagalog. Tinalakay dito ang kagitingan ng mga datu sa panahon ng pakikidigma. Bagaman hindi lubos na buo ang nasabing epiko sa kasalukuyan, sinasabing dito nagmula ang anyong awit sa panitikan. Ibalon, epiko ng mga Bicolano. Ipinapakita ang tapang ni Handyong, Baltog at Bantong sa kanilang paglaban sa masasamang nilalang na sumira sa kanilang bayan. Maragtas, mula sa Kabisayaan, nagsasalaysay ng kwento ng 10 datu mula Borneo na tumakas sa kamay ng malupit na Sultan Makatunaw at nagtatag ng pamayanan sa Panay. Bagaman may debate kung ito'y tunay na epiko o kasaysayan, mahalaga ito sa paghubog ng pagkakakilanlan ng mga taga-Visayas. Hinilawod, isa sa pinakamahabang epiko ng Pilipinas mula sa Panay. Nagtatampok ito ng mga bayani tulad ni Labaw Donggon, Humadapnon at Dumalapdap at isinasaad ang kanilang pakikipagsapalaran sa mga diyosa, halimaw at iba pang nilalang. Bidasari, epiko ng Mindanao na may temang mahika at kababalaghan. Si Bidasari ay isang magandang dalaga na may mahiwagang koneksyon sa isang isda, kaya't siya ay buhay lamang sa gabi. Indarapatra at Sulayman. Mula sa Maguindanao, ito ay tungkol sa magkapatid na sina Raha Indarapatra at Raha Sulayman na lumaban sa mga halimaw upang iligtas ang Mindanao.
Ang mga epikong ito ay hindi lamang aliwan, kundi bintana rin tungo sa kasaysayan, paniniwala, at pagpapahalaga ng ating mga ninuno. Sa bawat taludtod ng mga ito, nabubuhay ang diwa ng ating pagka-Pilipino.